Masyado pa ata itong bago. Ibang bangkay na natin hukayin.
Ano ka ba? Hindi na yan bago. Sige na, hukayin mo na yan.
Sigurado ka ba?
Dami mong sabi. Hukayin mo na yan o malalagot tayo sa kura.
Halika muna dito, hindi ko na kayang amoy.
Magandang umaga sa inyo. Naalala niyo po ba kung saan banda nilibing si Don Rafael?
Yung malaking krus po ba?
Opo.
Ito rin po ba ay may tanim na Adelfa, Sampaguita at Pensamento?
Iyon nga po.
Ngunit ang krus po ay sinunog ko na.
Ha? Ano? Bakit?
Pagpasensya niyo na po, ngunit kami lang po ay napag-utusan lamang ni Padre Garote.
Oo, yung namamalo.
Kung gayon, saan ninyo nilibing ang aking ama?
Isa kang sawing palad. Anong ginawa mo sa aking ama? Wala nga akong alam.
Hoy, Tasyong Baliw!
Ayos ka lang ba, Crispin?
Buhay lang ba tayong ganito, kaka?
Patawad.
Mas mabuting magkasakit lang tayo para hindi tayo mapalo.
Hindi pwede. Lalong dadami ang suliranin ni Inay. Naalala ko lamang baka mapagalitan ka ni Inay. Tumahan ka na, Crispin.
Kaka, tulungan mo ako. Papatayin nila ako. Pili, palit na yan. Okay. Dino, tumboy. Oo, binigin, matumba.
Ana. Inay!
Anak! Ano nangyari sa'yo, anak? Saan si Crispin?
Huwag kang mag-alala, Ina. Si Crispin ay nanatili sa simbahan.
Anak, ano nangyari sa'yo? At bakit ka nasugatan?
Taplisan po ito ng bala.
Muna, anak. Kumain ka muna. Pinaghanda kita.
Kana bang ayaw lakaw. As in.
Balik mo na yung ninakaw.
Hindi ako nagnakaw.
Ayoko na pong bumalik sa simbahan.
Hindi yan pwede, anak.
Magtatrabaho na lang po ako kay Ginoong Ibarra.
Anak.
Maghihingi ako ng maliit na lupain at araruhin ito.
Pero anak. Anak.
Ito ang sampaw na ibinigay mo sa akin.
Ito din ang nag-iisang lihim na binigay mo sa akin bago mamaalam.
Hindi kita pipigilan, Ibarra.
Ngunit umalis si Father Salvi.
Nasaan ang aking anak na si Crispin?
Mo ba alam na tumakas ang iyong anak?
Ano po ba inyong ibig sabihin?
Nagnakaw siya at hinahanap na siya ng mga otoridad. Mabuti kang ina, ngunit ang iyong anak nagmana sa kanyang ama.
Basilio! Crispin! Saan na kayo?
Sabihin mo sa babae niya na kumanta siya sa Tagalog. Ano?
Pag
Tigil! Nakakahapdi sa akin ang kantang iyan. Dalhin mo ang baliw na ito. Bihisan at pakainin mo siya.
Anak, mas nakakabuti sa iyo para si Linares. Gusto kong magkaroon ka ng magandang buhay.
Mahal ko si Ibarra, Ama.
Pasensya na anak, ngunit hindi ko gustuhin na makapag-asawa ka ng isang herehe.
Ti kung dito ka na lamang, Ibarra.
Hay, Diyos ko! Kung wala lamang sanang Indio dito sa Pilipinas!
Doña Victorina, huwag masyadong pasukin ang iyong tenga. Simple lang naman ang aking mungkahi. Gumawa sana ng kanal ng papasukan ng ilog hanggang sa paglabas at paparaanin sa Manila.
Isang panukalang Yankee! Simple, Don Simoun, ipagpaumanhin ninyo, ako ay tututol sa inyong mungkahi.
Pabor! Festival!
Bagal! Sobrang bagal! Wala na bang ibibilis itong bapor? Kaunting tuli naman ang makina, Kapitan!
Paumanhin, Doña Victorina.
Sa dami, ang dami magandang sila dito. Ang dami mga bulak na hindi ko sila. Ang dami. Nakikinig ka ba? Galit ka ba?
Ha? Dionisio, yung mga tao sa perya, pambihira makatitig sa'yo, parang gusto ka nilang agawin sa akin.
Iyon pala. Huwag kang mag-alala. Dito lang ako sa tabi mo. Hindi ako aalis. Hindi kita iiwan.
Talaga?
Senyor Simoun, ikaw po pala.
Kumusta ang may sakit?
Humihina ang kanyang pintig at pulso. Hindi rin siya kumakain. Awa-awa si Kapitan Tiago.
Kumusta ang kanyang kalagayan?
Kinalat na ng buong lason ang kanyang katawan. Anumang oras, mamatay na siya.
Ah! Gaya ng Pilipinas. Gaya ng Pilipinas. Basilio, makinig ka. Walang oras na dapat masayang. Wala kang malasakit sa iyong bayan. Ikaw ang mamumuno sa lulusod sa Santa Clara at kukunin mo ang isang taong napakalapit sa amin sa puso, si Maria Clara.
Maria Clara? Huli ng lahat! Patay na si Maria Clara!